Malagutok ba ang front shock ng iyong motor? Sa video na to, pag-usapan natin ang tamang sukat at tamang paglalagay ng fork oil. Ano-ano ang mga proper tools na dapat natin gamitin? At ano ang epekto kapag kulang o sobrang oil na nailagay natin? Importante din kaya tayo nagpapalit ng fork oil. Kasi kapag sobrang luma na, hindi na siya effective, kaya ramdam mo na lahat ng lubak. Ngayon, umpisahan natin sa pagbaklas ng gulong. Tanggalin muna natin tong caliper gamit ang impact wrench. Ito nga palang motor na to ay Mio i 125. After natin matanggal yung gulong, tanggalin na natin tong front shock.
Ito kasi nirepack na to dati. Kaya nangyari, kulang yung oil na nilagay dito. Kaya yung play niya magkaiba. Ito malambot, ito matigas. Ngayon, papalitan natin ng bagong oil. Gagamit tayo ng Phyto fork oil. Tapos para mabaklas natin tong seal niya, gamit tayo ng special tool. Ito nabili ko ng Shopee.
Sa paggamit nito, ipapasok lang natin itong tool dito sa tube, tapos iikutin natin para maitulak niya yung cap pababa para matanggal natin yung lock niya. Pagkatapos niya maitulak pababa, gamitan natin ng flat screw para matanggal naman natin yung lock. Habang tinatanggal natin to, pag-usapan muna natin ano ang magandang viscosity pagdating sa fork oil. Ang 5W o 5 winter ay manipis, mas mabilis ang galaw, mas smooth na ride, good sa city riding. Ang 10W ay balance, pinakakaraniwang ginagamit ng mga naka-underbone, scooter, at mga standard bikes. Sakto ang lambot at tigas, good sa daily riding. At ang 15 to 20W, mas malapot, mas matigas. Para sa mga heavy riders, may angkas palagi. Bagay na bagay ito sa mga tropa nating nag-aangkas, move it, at joyride. Madalas sa high speed o cornering. Mas babagal ang rebound kaya mas controlled pero medyo matagtag sa lubak. Tandaan lang natin, kung magaan ka, pwede ka sa 5W to 10W. Kung mabigat ka, mas okay ka sa 15W to 20W viscosity. Kung chill at city riding lang naman o pamasok lang sa trabaho, huwag masyadong malapot. Kung mahilig ka naman sa hatawan at kurbada, mas mataas na viscosity, mas stable. Ngayon, pagkatapos natin matanggal yung fork cap, i-drain na natin lahat ng oil. Ang nakuha naming oil dito ay nasa around 65 ml. Ngayon, pagkatapos natin matanggal lahat ng oil at malinisan, magsasalin na tayo ng bagong oil. Dito, ang ilalagay nating oil ay 72 ml. Sa tamang paglalagay ng fork oil sa motorsiklo ay nakadepende sa brand, model at uri ng fork ng motor. Wala kasing one size fits all na sukat. Karaniwang makikita ang eksaktong oil capacity at oil level sa service manual ng motor mo. Ang mga underbone at scooter kadalasan nasa 70 to 120 ml per fork. Sa mga standard at naked bike, nasa 150 to 250 ml.
Pagdating naman sa mga big bikes, pwedeng 300 to 500 ml depende sa laki ng fork. Laging tingnan muna ang service manual ng motor mo. May nakalagay doon na recommended viscosity at level. Kung gusto mong baguhin, halimbawa galing 10W, gawin mong 15W, dagdagan o bawasan ang oil. Gawin mo ito ng dahan-dahan at saka mo i-test drive. Nalagyan na natin ng fork oil, ibalik na natin ng spring. Sa pagbalik ng spring nga pala, dapat yung dikit-dikit ay nasa ilalim, tapos yung hiwa-hiwalay na spring nasa ibabaw. Ngayon, ibalik na natin tong fork cap at saka yung lock niya. Punasan muna natin bago natin ibalik. Sa pagbalik, spring muna, tapos ipatong tong cap, tapos ipasok natin itong special tool. Tapos ilock na natin para hindi gumalaw. At para madali natin itulak yung cap pababa. Tapos pipihitin naman natin itong nasa bandang itaas para maitulak niya yung cap pababa. Parang ganito. Itulak na natin yung cap, ngayon lagyan na natin ng lock. Meron namang kanal dyan kung saan nakapwesto itong lock. Meron naman siyang guide. So balik tayo sa fork oil. Ang maling level ng fork oil ay pwedeng magdulot ng hindi pagkapit ng gulong at hirap magpreno ng maayos. Sa high speed naman, mali ang timbang ng front end kung mali ang damping. Kaya mas mataas ang chance na mag-wobble o mag-crash. Kapag kulang naman ng oil, mas madaling masira ang mga fork seals at internal bushing dahil kulang sa lubrication. Kapag sobra naman ang nailagay natin, tataas ang internal pressure at pwedeng mag-leak ang mga oil seal. At ang tamang sukat ay magbibigay ng balanse sa lambot at tigas ng suspension. Kaya hindi nakakapagod kahit mahaba ang biyahe. Mas maganda ang absorb ng lubak at hindi lutang ang pakiramdam ng harapang gulong. Natapos na natin yung isang suspension, dito naman tayo sa isa. Ang nilagay natin dito ay parehas 72 ml. Natapos na natin lagyan ng oil, nakapit na natin lahat. Ngayon ibabalik na natin. Mahalaga ang tamang sukat ng fork oil sa motorsiklo dahil direkta itong nakakaapekto sa performance, safety at tibay ng suspension. Ang taas ng level ng oil at lapot nito ay nakakadepende pa rin sa riding habit ng rider. At sana may natutunan kayo tungkol sa fork oil at kung gaano kahalaga ang tamang sukat at viscosity para safe at smooth ang bawat biyahe. At kung nagustuhan nyo itong content, huwag kalimutan mag-like, share, at syempre mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga susunod nating motovlog. Kita-kits sa next nating video.